para magpatotoo pa sa mga sakripisyo at mga ginawa ni Tatay Digong sa ating Pilipinas at magpapatotoo rin sa oppression sa panggigipit ng kasulukuyang administrasyon. Atin pong tawagin ang isa sa mga political vlogger na hindi iniwan si dating pangulong Rodrigo Roa Duterte. Atin pong tawagin at bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan. Banat, bye! Taas ang kaway ng mga nabudol! Sino dito ang mga nabudol? Yeah! Di kasi kayo nakinig eh. Biro <laughs> lang, biro lang. Pero alam niyo po, hindi ko po talaga alam ang sasabihin ko dahil ilang araw na po kung walang tulog. Ilan dito ang walang tulog? Yeah. Hindi kayo makatulog dahil sa nangyari kay Pangulong Duterte. Yeah. Ilan sa atin? Alam nyo, mga kababayan, sinabihan po tayo dito na wag po tayo magsasalita ng hindi maganda dahil baka may mga nakapaligid na mga pulis na handang dakpin ang lalaban. Pero ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Kayong mga pulis na naandyan, alam nyo sa puso nyo na mali ang ginawa ni Torre. Alam ninyo na abusado na ang gobyerno nito kung hanggang ngayon nagbubulag-bulagan pa kayo, anong tawag sa inyo? Traitor sa bayan na ito! Tandaan nyo mga kababayan, mga pulis, kayo ang kakausapin ko ngayon. Sinasabi nila na hindi applicable yung Article 59. Mali po yun. Bakit? ginamit nila ang Article 7 para hulihin si Pangulong Duterte. Hindi pa pwedeng sundin ng isang article, yung isa hindi. Kahit ang Biblia sinabiyan. yan, tandaan sa James 2 verse 10, basahin nyo, sundin mo man ang lahat pero may mamiss kang isa, guilty ka sa lahat. Ang ginawa kay Pangulong Duterte, ay labag sa ating batas. Kinidnap nyo ang aming Pangulo. Susubukan ko lang ah. Eh, to the international media. This is not about Duterte and Marcos. This is not about America, US, Japan. No. This is about humanity. They kidnap our president. What will you do? Uulitin ko po, hindi tayo nananawagan dito ng kaguluhan, rebellion. Dahil ako po ay against dyan. Dahil I believe in Romans 13 verse 1, submit to the authority. Pero, kailangan natin ilabas ang sama ng ating loob. Dahil yan ay protektado ng ating konstitusyon. Ito ang ginagawa namin ngayon. Ang aming damdamin ay nilalabas dahil mali ang ginawa ng gobyernong ito sa isang Pilipino. Nakita nyo si tatay kagabi? Kung hindi ka nadudurog doon, hindi ka Pilipino. Ang dami kong napanood mga kababayan. Hindi ho sila political. Pero na nakita ni Leon, nadudurog sila. Bakit? Ang isang Pilipino nakaupo sa puti. Akala ko ba malaya tayo? Akala ko ba malaya ang Pilipinas? Bakit Amerika o puti ang umuusig sa ating Pangulo? Hindi kami nagagalit kung gusto nyong usigin sa korte ng Pilipinas. Yan ang tama. Due process yan eh. Pero puti hindi kami papayag dyan. Mali po yan. Alam niyo po, yan ang ginawa sa KOJC. Marami sa atin ang hindi masyado pang naniwala noon. Baka naman, hindi tuloy-tuloy ito. -tuloy Hanggang kinulong si Pastor Kibuloy. Inusig ng mga maling warrant. Tapos sinunod nila si Pangulong Duterte. Eto ang tanong ko sa inyo, kayo mga Pilipinong tulog pa, kailan kayo gigising pag may mangyari na kay Pangulong Duterte? Kung may mangyari na kay VP Sarat, ikulong din siya? Kailan kayo magigising? Kaya mga kababayan, nananawagan po ko sa inyo, imulat natin ang mata ng mga kababayan natin, dahil ako naniniwala sa iba't ibang parte ng probinsya, nagising na po sila. Kaya mga kababayan, ngayong araw to meron lang akong isang tatawagin. Itong tao na to, noong pasasalamat sa luneta, ay binu. Bakit? Nakinig siya kay Pangulong Duterte na wag iboto ang bangag. Alam niyo po, bago mag-eleksyon ng 2022, Tatlong beses po ako pinatawag ni Pangulong Duterte at nag-uusap na kay kwentuhan at tinanong ko sa kanya kung sino ba talaga ang gusto niya maging susunod na Pangulo. Paulit-ulit niya sinasabi, ayaw niya kay Marcos. Ayaw niya. Pero alam ko na mabigat ang laban. Bakit naan doon yung anak niya? Alam ko, maraming magagalit sa amin pag hindi kami nag-Marcos. Dahil kami po ay nasa community din. Ilang beses po kami nakapunta sa bahay niya. Pero... Nakinig po kami kay Pangulong Duterte. Kaya ang sakit sa puso namin na isang Pangulo na maayos mag-isip, gusto lang kapakanan sa bayan, ay eh kukulong nila. At ito po ang isa sa mga binu nung panahon ni Pangulong Duterte. Tawagin ko po si Consial Mokauson. Kami, iiwanan. Tatay Digong, hindi mo kami iniwanan. Ikaw lang ang leader ng bansa na ito. Nalumbaban sa kriminalidad, droga, at korupsyon mata sa mata. Inalay mo, Tatay Digong, ang buhay mo para sa amin. Para sa aming bayan. Kaya Tatay Digong, kung nakikinig ka at napapanood mo ito, hindi ka namin iiwanan. Tatay Digong, kahit nandyan ka mag-isa sa The Hague, the Netherlands, asama mo kami. Lagi kang nasa aming panalangin. Tatay Digong, mahal ka namin. Mahal niyo po ba si Tatay Digong? Yeah! Kayo po ako masaya ngayon kasi nakikita ko po yung mga muka noong nakasama natin, noong kampanya. Taas ang kaway ng mga nakasama natin. Hindi po natin iiwanan si Tatay Digong. Panghuli na lamang po, ngayon ako ay gustong kausapin po ang ating mga OFWs. May OFWs po dito. At mga nanonood na mga kababayan po natin. Kung kayo ay naniniwala na may ginawang mabuti si Tatay Digong sa ating bansa. Kung kayo ay naniniwala na nawala ang droga, bumagsak ang krimen, at naging mas mapayap ang ating mga kalsada, naging mas maganda ang takbo ng Pilipinas, ngayon ang panahon para magsalita kayo. Ngayon ang panahon na umaksyon po tayo. Hindi ko po sinasabi na magrebelde tayo. Kahit isang tao lang ang pumunta rito, pupunta ako. Ganun din po ba kayo? Yes! Iparamdam po natin kay Tatay Digong ang ating pagmamahal at hindi po natin siya iiwanan. Ayun lamang po. Maraming maraming salamat po. Iisa lang ang kulang talaga dito eh. Sino? Si Tatay Digong. Kaya bring back! Just na po ang bahala. Sabi sa Biblia, hindi mo ba? Vengeance is the Lord's. Maraming salamat po! Mabuhay ang Pilipinas! Yeah. Yeah. Tawagin ko naman po yung mga kasamahan ko, ang Banateros, uh, uh, Master Judea. May konti lamang kami bibigay sa inyo. Uh, Boss Dada, uh, Jay Gibara, at saka itong pinaka, ano, kapatid ko. Mas matanda to ha. Si Coach Oli. Ayan, gusto lamang namin kayong bigyan ng, ng, ano, bigyan nyo sila ng uh, mga sombrero. Wag po tayong tatayo, ah, para hindi humano yung ating mga ano Okay na po. Ulit, maraming maraming salamat po sa inyong pag -aten. Pero iwan ko lamang po kayo ng isang bagay na sana ho, kahit ang mga nasa gobyerno ay natutulog pa, lagi nating tatandaan, meron tayong Diyos na hindi natutulog. Tandaan ulit natin ang dalawang bagay na paulit-ulit ko sinasabi, puso at panalangin. Yes! Pwede ho ba ipanalangin natin gabi-gabi si Pangulong Duterte? Kahit sandali lang po, sabihin lang natin sa Panginoon, Lord, samahan mo po, bigyan mo ng lakas ang ating Pangulong Duterte. Ipanalangin natin, okay po ba yun? Kasunduan to, ha? Hindi kasunduan 20 pesos ba? Kada bigas, ha? Totoong kasunduan to. Okay, ipanalangin natin si Pangulong Duterte. Maraming salamat po. Ako po si Banat Bay. Maraming maraming salamat, Banat Boy. Picture lang po kami, ha? Sorry, ha? Ad, ano? Ayan. Ayan. Sino? Okay, habang sila po ay nagpapa-picture, Salamat po.